Arya! Yahoo! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Wow! Tagilid, tagilid.
Ano kaya?
Ayan na! Ayan na, boom! Sa mga tropa, hati mo po ulit namin itong pangalawang buya. Ayan, at naghahanda na ang tropa. Shoutout kay Igoy, Igoy Ligoy. Ayan. Shoutout kay Makmak. Shoutout kay Baron. Ayan si Baron. Kalagas. Kuya Jerry. Tata.
Hindi, kutsilyo ko dyan.
Unoy. Chip.
Pre, pero nang ano pre, kutsilyo pre.
At yung malakas na isa, si Alvin. At yung pinakamalakas,
Out mga katropa.
Parehas naman sa lubang ibig sabihin, baliktad yan.
si Bogart.
Oo. Ibalik niyo sabi.
Siyempre hindi mawala ang nagbabalik.
Oh, Baron. Baliktad nga yan. Yung baliktad, baka naman ano.
Nagbabalik kahit na hindi umaalis.
Sumunod na kasi kayo, huwag kayong sumuway.
Sinasabi ko ng mga putang ina ngayon.
Si Wilbert.
Ay, yeah. Sinabi baliktad, baliktad.
Makinig kayo sa maestro ng pagdudugtong.
Tama na nga yung gawa ko eh.
Ay, di, mali lang gawa mo, yung sa lubang
Sumunod muna kayo bago kayo sumuway.
Itawag ninyo dito, dito hindi maalam.
Ano na yung gawa ko eh?
Mabaloko!
Matendi!
Matindi nyo. Pre, di nga ako pre. Pre, Lloyd.
Ha? Bahala ka diyan.
Mukhang uulan pa yata.
Ay, kinuha ni Russell.
Ayun na yung ulan, oh.
Yan, yan ang ginagawa dito.
Malimit po rito sa Pacific Ocean ay Subasko. Normal na lang po yan dito.
Yan, yan ang dito. Oh, yan ang pagdugtong niyo. Aba, pinanganak yan, dito nyo. Pero magdugtong.
Masakitin, masakitin.
Tikitin nyo. Eh, wala ba yun?
Wala yung mga barel.
Hindi, ito nyo Yan, bitawan niya yan.
Isang makapal, isang manipis.
Oh, yan, yan, tikitin nyo. Hagutin mo!
Pait ko eh! Malaki to eh!
<laughs> Gawin malaki ito ay.
Malaki ka raw, Goy. Malaki ka raw.
Ba, putang ina. Ah!
Isa.
Sa mga tropa, bumuntog namin itong pangalawang buya.
Isa, dalawa. Ito yung mga papayat.
At yung unang buntog namin doon sa last video ay malalim talaga.
Isa, dalawa. Tatlo. Isa, dalawa.
Ito.
Sabay, sabay, isa.
Ayan, unang bato.
Dalawa. Tatlo.
Arya! Yahoo! Pumunta na naman kahit sa pumunta. Basa si Kalagas.
Hila, hila.
Ito na ang pangalawa. Ano ba to? Iba ka talaga, Edmundo. Malakas ka talaga.
Hindi mo makita.
Shoutout kay Edmundo.
Iba ka talaga, Manny!
Mani ko. Mani ko ngayon ka.
Iba ka talaga, Manny!
Ayan na. Pangalawang bato.
Ayay.
Ayan, tumagilid.
Okay, dito, dito, dito! Oh, oh!
Lagatagan mo dyan.
Angat sa kabila.
Medyo nahirapan sila.
Pinaligaw. Angat yan, angat yan.
Ayan na. Pangalawa. Ayan na. Grabe. Ba. Nabibigat na yung dalawa ngayon. Ramdam na sa paltik. Yung pangatlo mga tropa.
So.
Ah!
Ang malaga meron.
Bato, bato, bato. Iba ka, Manny!
Gitna, baga, gitna yan. Pati mo.
Yan ang mga tropa yung pangatlo. Shoutout sa mga tulak ng bato.
Isa, dalawa, tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
Sige, sige lang.
Diretso, diretso. Isa, dalawa.
Ayan na. Ang pangatlong bato.
Diretso, diretso. Diretso.
Ayan na.
Okay, ako mag-awak pa eh. Diretso.
Sinabi ka!
Sabay, sabay. Isa,
Ito, pangapat na.
Sabay, sabi oh.
isa, dalawa.
Sampa nila, ito na pa rin.
Batang soy.
Ay, masarap yung bagungan.
Bayak.
Tagalin mo na ano, bato. Ikaw yung lang ulo mo.
Ayan, oy! Hoy!
Ulo na yan!
Ito mga tropa yung pangapat.
Isa, dua, tatlo.
Ano ba to? Ayan na. Wow! Basa! Sus Maria Josep.
Go, go, go!
Panglima mga tropa.
Ay, kayo pa mga uy! Tulog ka man!
Sabit, sabit yan.
Isa, isa, dalawa.
Alam niya na yan, hindi kaya kaya
Isa, dalawa, tatlo.
Oh, sabay na kayo.
Kaya kayanin!
Isa, dalawa, tatlo.
Sabay!
Sige, subukan natin, subukan.
May tulak na, may tulak.
Ah, sige, nakaganito man oh. Layo lang yan, dili katama.
Siyam lang ang puno, are. Kami naman, tama na ito. Siyam lang itong puno. Kasi merong isang, ano ah. Ah, oh, siyam. Yun, yung isa hindi. Yung, ano, saka ito pa oh.
Balisan po na.
Bali 10 ito lahat.
Ayan, palimang ba to?
Mak, napigil ako, Mak. Pare, hagis ko sa'yo ha.
Ayan na!
Pare, hagis ko sa'yo tulubid ha.
Wow! Nagtagilid! Nagtagilid, nagtagilid.
Ano kaya?
Ayan na! Sip. Dito naman, ayan o.
Russell, bilahin! Bilahin mo, Russell!
Ito, kay Kuya Ruben naman.
Okay!
Ayan na! Iya, Kuya Ruben! Ayan na, oh! Nakagitik pa ng kontik. Ayan na, boom! Ayan mga tropa. At ito naman ang kasunod. Ayan na, oh. Ayan. Unang rolyo. Ayan mga tropa. Bali nakahanda na ay 10 para sigurado.
Tropa.
Yung mga tropa, bali pangalawang rolyo na yan. Si Kuya Jerry naman. Tapos na yung isa kanina. Pangatlo na.
Tulak mo doon kaya isa pa natin yung isa.
Shoutout kay Kuya Jerry. Ayan mga tropa, at matatapos na ulit yung ano, isang rolyo. Dalawa na nag-alalay. <clears throat> Ayan, medyo nagulo ng kaunti.
Kapag yung ano, magulo yung bumbilya. Kaya yan.
Tangay talaga yan, lagot yan, oh.
Nakakita ng gulo.
Mali talaga, dapat dito yung kagaya ng dati.
Dapat na dami kawayan dito.
Oo, yung kagaya ng dati, oh, kahit ito sino ko. Binaliktad sana. Ay, doon na nila nilagay ay.
Wala naman kasi natakbo yung lubid pag ano, pag sabunan yung kuha.
Ayan, tatlo. Bayan na, oh.
Yan.
<clears throat> Ayan, pangapat na ito mga tropa, oh.
Dito natin doon. Yan. Parang mali yata yung pagdukot nila ito ah. Oh.
Kumain.
Makuha, madala yung ano ah.
Tago.
Sako.
Kumain na.
Dahil dito mo gumunta sa sako.
Ang dukot sa ibabaw lagi yung dukot niya. Huwag sana madala yun. Apat na rolyo.
Pabor, pag-umulan.
Okay, ulan na yun. Ulan na, tropa. Ulan na yan. <laughs> Lili.
Ay, nilagyan.
Ito mga tropa, bali pang-anim na rolyo na ito. Ayan, at iniwasan.
Patabayanan yan, Ben.
Uy, nasapok na ilaw. Nasapok na.
Naman, si Alvin!
Malaki ka pero kaya ko talaga sila rin.
Oh, wala na.
Tirasan na yung natin dyan, mawala ng hambog dito sa Andres.
Napigilan baga. Ano nga?
Dati wala nang hambog, nalagyan tuloy ng hambog. Hindi Andres.
Bitaw. Hindi bata nga eh. Mga salmon.
Yan mga tropa, anim na yan.
Oh, pigil ras, baka maulo ka.
Pang-anim.
Takbo, kalmado ng arasa. Hindi, may mga ano na. Hindi na wala kurat na. Palay. May kapalit na yan eh. Magulo!
Tulak yung bato na yan, oh.
Kanina pa nagugulo.
Kanina pa nagulo yan. Takot ka magulo kanina pa yung gulo.
Yun, tapos yung anim, pampito na ito.
O, Junel.
Uy.
Mahugaw ay.
Ilan lahat ito?
Pampito ito.
Ha?
10. Bali 10. Ba't meron pa?
Hindi ka dyan, buto.
Ay, ito, kasama ito.
Hindi mo nilagay yan?
Sa siyam.
Oo. Wala yan na yan na buo. Tapos ay may isa doon na yung kalahati.
Kalahati.
Kasama yan.
Oh, ito buo dito.
Oo nga, kasama ito yung tatlong ito.
Oo, yan.
Pagpito na ito na, pagpito.
Ganun.
Pagpito na ito.
Ito.
Oh, pito nga na.
Bali, pang ano to, pang anim at kalahati.
Hanap ka lang.
Hanap kalahati lang.
Ay, anim.
Yan, kalahati lang yan ay.
Ilan yan sa sayad ito?
Ben, hawakan mo ito, Ben.
Ito mga tropa.
Ito muna, ito muna. Hawakan mo, Ben.
Hindi, dusintusan.
Tutan. Tutan ba yan? Grabe naman.
Unay mo pa yung 80 niya.
Yan ay doon yan ah.
Dagat.
Dagat.
Ah! Ilaw! Ilag!
Baktas talaga ilaw na yun ba?
<laughs> Nailaw talaga, nailag talaga ilaw. Dito lang, dito lang. Dito, dito. Yan, yan, yan. Sagad yan, yan.
Hindi kaya tayo masasagad, yan.
Yan.
Magalit ka.
Ah, dito po sa uli.
<laughs>
Lagay dyan.
Kasi lagay mo natin na.
Ito, pang ano na to?
Wala na, gaya na.
Pito.
Ay, kala ko din nila.
Pang kalahati.
Pito kalati. Oh.
Ito muna natin ito, bato ko.
Nobody home like maibabalik lang
Yan ang kutsilyo ko palang nahanap. Yung tinalian ko ng tamsi.
ang dati mong sigla.
Gagamit ko yun, ako na nga naglalatak.
<laughs> Ginagamit ko pero sa akin yan.
Kala naglalatak ano. Kakabi tayo.
Sabi mo, kawawang kusinero.
Hindi kakawa naman kakunti ang isda. Isang oblong lang.
Eh, kawawa tayo pag hindi na sila ng kusinero.
<laughs>
Kayo ang tawa pag hindi kayo nilutuan.
Nilutuan na lang.
Yung kanin nyo.
Huwag ka magluto. Problema ba yun? Marunong ako magluto.
<laughs> Tayo na.
Saan nga akin?
Kanya-kanya yan.
Kanya na lang ah.
<laughs> Aba, ano?
May magkusinero dyan, ano, 300 pag uwi.
<coughs>
Oo, 300 sa tao.
Isang tao. 300 isang tao pag uwi.
Ako magluto.
Kaya kaya na.
Aba, sure ball na yun. <laughs> Sure ball na yun, may ulit wala.
300 sa tao.
Sure ball na yun, 40.
Laban ako, min.
Ba, laban ako.
40 ang tao.
Ah, hindi na ako hindi na ako hindi na.
Hindi na mangas kasi yun. Kwartang linaw yun.
Patay ka ilaw ka.
300.
Patay ka ilaw ka! Uy! Sinasapok-sapok lang ang ilaw.
Pigilan niya ni Kelvin.
Panalangin man tuloy.
<laughs>
12 mil pagka 300. Aba, kahit pinamukit.
Kasi lagi mo dyan, Russell.
Kahit di na mamiwas.
Hindi na talaga mamiiwas.
May huli wala ay 300 ay.
Oo.
Luto ka ay.
<coughs> May huli sa wala. May huli sa wala. Ay, paano makakabayad?
Paglugi.
Aba, mangutang ka.
Utang, bali.
<laughs> Utang ka.
Utang.
Pambayad lang sa kunisi, babalik ka kay Atitis.
May sa pamiwasan na. Sa pamiwasan, may huli ka man wala.
Ibibigay naman sa atin eh.
Bali mo yun.
Ano gawin?
Oh, di ba bayad pa rin yun? Oo, kaltasin eh, titi.
Ibibigay naman, kaya lang may lagkit na.
<laughs>
May langit.
Bigyan niya kami. Bibigyan makiusap na wag daw muna kaltasin.
Pabali ito mo, pabali!
Bumibita daw sa loob.
Sayad na.
Wala nga, bibinta sa loob.
Ilan bali?
Oh, nabita sa labas eh.
Walo ano, walo rin. Kalat, walo.
Magkano ko ang hilo?
Ha?
Dito sa una.
Ayan mga tropa, pares lang na walong rolyo.
Ay, nandito ang balay.
Ayan, sayad na.
Sa uli.
Asan yung una sa ano kanina? Ginamit mo doon?
Hindi ko nga nailabas ay.
Doon na magbabawas sa straw yan, oh.
Ayan.
Oo nga, doon nga tayo kukuha.
Ito yung mga sobra na lubid namin.
Dito. Bato na may ring.
Tanggalin na yan, isang rolyo na yan, ate yun ay duglungan.
Yung mga tropa ha, nagpiprepare na ng mga habong. Ang team katropa, ang mga mag-ahabong. Ayan. At pagkatapos na ito ay pupunta na kami dun sa 105 na area namin bukas sa madaling araw. At maganda pa rito mga tropa ay meron silang nakitang batang na malapit doon. Kahoy daw na malaki. Ginawa nila ay dandaan nilang hinila ron. At itinali nila doon sa buya. Ayan.
Papatayan.
Ito mga tropa, atrasan na ni Kapitan ito. Nagmamadali ang team katropa para makapangaskas o makapamiwas doon sa 105 na buya. Dahil marami daw gipaw at yung mga series kanina ay marami silang nahuli.
Ang alam ko yun ay pagkalo dyan sa 105 ay kaya nakalot sa Batangas, kaya
Oh.
Kapit ngayon ng team katropa dahil matagal-tagal ang pahinga.
Oh.
Okay, atras!
Na. Nauna na yung butas. Hindi na gulo.
Huwag mo munang, pasaganting mo muna.
Talagang mo muna, nauna. Ayun, ayos, ayos na. Okay, atras. Ayan mga tropa.
Oh, sobrang ring!
<laughs> Sobrang ring.
Gawan mo ng marami. Pagbalik namin may ano kami.
Kaya sana maraming, oo, marami sa ating maro dito. Kaya shoutout nga pala kay Dodong. Isa sa pinakamasipag dito na pinakatropa.
Shout out sa mga taga ano, Dinahican. Nandito kami sa Pacific ngayon.
Ayun.
Bubuntog ng buya.
Ay, shout mo rin mag-ina mo.
Saka sa mag-ina ko dyan sa Pakatan.
Ayun.
Nandito kami ngayon sa Pacific Ocean.
Ayun. Shoutout din nga pala sa mga chicks ni Kadagat. <laughs> Eto mga tropa, abangan nyo na yung pamimiwas namin dun sa 105 na buya na sinalian nila ng batang. Yan, next vlog na lang ulit. Paalam ka na, tropa. Paalam ka sa vlog natin. Magbabay ka muna. Magbabay ka muna.
Oh, bye tropa.
Bye-bye.
Bye-bye sa inyo mga tropa. Ah, mamaya na lang ulit.
Hanggang sa muli. Bye-bye.
Abangan mo mamaya yung vlog ni Idol Don TV.
Hindi, pagdating pa sa tabi. Hindi mamaya.
Oh, pagdating sa tabi, abangan nyo pagdating sa tabi.
Ayun. Thank you.
Shout out mga followers ni Idol Don TV.
Ayan, thank you kay Edmundo. Ang may magandang kapatid.
Idanan Junior.
Ayan. Ed Junior ka.
<laughs> Junior ako.